Good morning! Good morning! Magandang umaga po. Magandang umaga po sa inyo. Okay, magandang magandang umaga po ulit sa inyo.
Sayang, 16 lang ako.
Ito naman po tayo, Ikatlong araw na po ng medical mission natin.
Magpapaturok sana ako.
Ikatlong araw na po ito. Yung una po natin, yung laboratory, tapos yung para sa mga Ngayon naman po, ito naman yung ating vaccine at saka bunot.
Nakikita mo tayo.
Ito yung tatlong araw na sunod-sunod po ang ginawa ng Team Bagong Bae na ating medical mission. Handog po namin sa inyo lahat yan. Ito na. Ito yung pangatlong araw, huling araw natin para sa medical mission. By March, doon po tayo ulit. Yung mga kaibigan pa rin tayo talaga sumuporta. BH, bagong henerasyon, maraming maraming salamat po sa inyo. Bob Sol Aragones, maraming salamat po. At sa mga kaibigan po nagmula sa Maynila ng mga doktor, project po ng Team Bagong Bae ito, project po natin to. At tinulungan po nila ako. Maraming maraming salamat po. Pangatlong araw na po na medical mission ng Kuya EG ang hinandog po namin sa inyo. Ito po, nakikita natin, totoong pagtulong, totoong proyekto, totoong pagbibigay na natin. Nahihirapan man tayo sa mga lugar, pero ito po, nakagawa pa rin tayo ng paraan sa tulong ng ating mahal na Panginoon. Natutuloy pa rin po ang ating mga proyekto. Sa inyo po lahat, magandang magandang umaga. One Bagong Bae, umpisa na. Ngiti sa ating mga labi. Malapit na, konting tiis na lang. Magkita-kita tayo ulit. Maraming maraming salamat at magandang araw po sa inyong lahat. Kuya EG, Emilio Garcia po. Number one, number one. Salamat po. Okay, One Bagong Bae, magandang umaga po ulit sa inyo lahat. Ito po, ang ating team po, ang ating Doktor Batacan na wala talagang kapaguran. Nakita niyo naman ang pagserbisyo ni Konsehal Doktor Batacan sa mga bubunutan ng araw na to. Talaga walang kapaguran. Yan ang sinasabi ko. Talagang pag gusto tumulong, hanggat may buhay, may pag-asa. <laughs> Ito po ang Doktor Konsehal Batacan.
Okay.
Nagsasabing magandang umaga Sige po.
sa inyong lahat. Okay.
Ayan po, nakita niyo naman, talagang tulong-tulong kami, no? Ito, nandito sila lahat. Dito na po sa South Celebrity ginawa yan para wala tayong problema sa lugar. Magandang umaga po sa inyo lahat. One Bagong Bae. UAG po.
Araw po ngayon, galing sa Maynila, mga kaibigan po natin, talagang nag-effort pa nagpunta rito, na-late lang po ng konti. Dahil siyempre naman po umuulan. Magpasalamat po tayo sa kanila, yung team nila. Marami po salamat, mga friends from Manila po yan, para sa pneumonia na ibibigay. At siyempre, ang nag-iisang, panahon pa ng dinosaur, ayun, nagtatrabaho pa rin. Ang Doktor Batacan! Talaga ang huling bullet. Kita niyo naman, walang kapaguran. Ngayon, may nagtanong po kanila.
Wala daw po kayo stub. Wala daw po kayo stub.
Wala!